Humahangos po yata kay Tatay Lando. Nagsasalita si Haltoy pakaswal nitong tinapunan ng tingin ang lalaking kasama ng kanyang Tatay Lando. Malayo ang naging tono ni Mang Lando kay Halton. Tapos na kaya si Lorna sa kanyang ginagawa? Sa halip ay usisa nito. Palagay ko po. Sinasagot iyon ni Halton kay Buboy pa rin ito nakatingin. At ewan ba niya kung bakit may kung anong nagbagong kaba sa kanyang dibdib. Nasa salas na po sila ni Mama, nagkukwentuhan. Hindi na hinintay ni Mang Lando makatapos ang pagsasalita si Halton. Dali-dali iyong pumunta sa kabahayan ng mansyon. Naiwan ang nagtatakang si Halton at ang nakikiramdam na si Buboy. Pasok ka sa loob. Anyaya ni Halton kay Buboy. Hindi na. Aalis rin kami kaagad. Salamat na lang. Mukhang may problema yata. Pakaswal na saad ni Halton. Halatang nananantya ito. Nasa ospital si Sadie, kaya ipinasya kong sunduin sila. Si Mang Lando at Aling Lorna ang tinutukoy ni Buboy. Si Sadie nasa ospital. Sumasal ang tibok ng dibdib ni Halton. Bakit anong nangyari sa kanya? Manganganak na siya. Kaya lang tina... Hindi na naituloy ni Buboy ang kanyang sasabihin. Naagaw na ang pansin nila sa umiiyak na palapit sa kanilang si Aling Lorna. Alalay ito ng kabiyak, kasunod ng mga itong mag-asawang Don Generoso at Doña Tiding. Gusto ni Halton pagsisihan kung bakit sumama pa siya upang puntahan si Sadie sa Bicol. Siya pa ang personal na nagmaneho ng kanyang Land Cruiser na mabilis niyang pinatatakbo na para bang nakikipagkarerahan siya ng mga sasakyan. Nagboluntaryo ring sumama ang kanyang mga magulang. Masamang masama ang kanyang loob sa natuklasan. Ang tagal niyang naghintay sa pagbabalik ni Sadie na nooy bigla na lang parang bulang naglaho. Halos araw-araw, nandoon siya kina Tatay Lando at Nanay Lorna para lang makibalita dito. Halos mabaliw na rin siya sa paghanap, lalo sa pangungulila dito. Yun pala, wala silang kaalam-alam, sumama na itong magtanan sa lalaking ito at ngayon ay manganganak na. Ang laki pala niyang tanga, naghihintay siya sa wala. Kayo po ba ang magulang? Magalang na usisa ng doktor. Sunod-sunod na napatango ang mag-asawang Lando at Lorna. Tatapitin ko na kayo, Mister, Missus Nasa critical na kondisyon po ang inyong anak at isa lang po ang maaaring maligtas sa kanila. Maaaring anak niyo po o ang inyong apo. Diyos ko, buong panlalambot na saad ni Aling Lorna. Mahigpit itong napahawak sa braso ng kabiyak na para bang umaamot doon ng lakas. Dok, si Halton, gawin niyo po ang lahat ng inyong magagawa. Nakikiusap po ako. Katulad ng nasabi ko na, huwag kayong masyadong umasa. Malaking bagay ang maitutulong ng dasal. Lando ang anak natin. Umiiyak na napasubsob sa dibdib ng kabiyak si Aling Lorna. Masuyo namang hinagod ni Mang Lando ang likod ng kabiyak. Sino po ang asawa ng pasyente?
Sandaling nagkatitigan at natigilan sina Halton at Buboy. Si Aling Luming na may nananatiling nakikiramdam. Siya po ang ama ng bata, Dok. Pagkuway matatag na saad ni Buboy. Nakaturo ang hintutulong daliri nito kay Halton. Saglit na nakadama ng pagkaliton si Halton. Napamaang naman ang mag-asawang Lando at mag-asawang Don. Nagtatanong ang mga mata ng mga ito. Hindi naman iyon nahalata ng doktor. May kailangan kang pirmahan iyo. I'm sorry pero da- dapat masayanging oras. Understand? Maiwan ko na muna kayo. Ipapahanda ko na ang gagamitin sa operasyon. At tatalikod na sana ang doktor. Dok, si Halton. Yes, wala po bang pag-asang pareho silang mailigtas? Pareho po silang mahalaga sa akin. At isa man po sa kanila ayaw kong mawala. Tila may bikig sa lalamumang sabi nito. Malungkot na umiling ang doktor. I'm sorry, anito. Iyon ang findings ng mga doktor. Iisa lang sa kanila ang may posibilidad na mailigtas. Kung mayroon man, napakaliit ng tsansang iyon. Pero hayaan nyo, gagawin namin ang lahat ng aming magagawa. At katulad ng nasabi ko na, makakatulong ang dasal. Salamat po, Dok. Ipinababahala ko na po sa inyo ang lahat. But still, kailangan mo pa rin pumirma sa mga papeles. Wala pong problema. Kay Buboy at Aling Luming nila nalinawan ang lahat kung paanong nangyari siya ang ama ng batang nasa sinapupunan ni Zadee. Gusto niyang maglulundag sa tuwa, pero magagawa ba niya iyon gayong nasa bingit ng kamatayan ang buhay ng kanyang mag-ina? Isa pa alipin ang kanyang buong pagkatao ng takot, ng pangamba sa kalagayan ng mga ito. Hindi rin nga niya maiwasang sisihin ang kanyang sarili, na kung sana hindi na siya nagpatumpik-tumpik, marahil hindi malalagay sa kaawa-awang sitwasyon ang minamahal. Litong-lito ang isipan, sa munting chapel ng ospital siya ay pinadpad ng kanyang mga paa. Doon matapos niyang lumuhod, taimtim siyang umusal ng panalangin. Tumawad at humingi ng awa at tulong sa Diyos. Ni hindi nga niya napansin nandoon din sa chapel si Buboy at katulad niya ay taimtim ding nananalangin ito. Diyos ko, huwag niyo pong pababayaan ang aking mag-ina. Huwag niyo po muna silang kukunin sa akin. Pareho po silang mahalaga sa akin at daramdamin kong labis isa man sa kanila ay mawala. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Naninikluhod. Sana po huwag niyo akong bibiguin. Para niyo na pong awa. Ngayon lang po ako humihiling sa inyo. Please, nakikiusap po ako. Alam ko po namang hindi pwedeng suwayin ang inyong kagustuhan. Kaya lang marami po akong dapat pagbayaran kay Zadee. Hindi pa niya alam kung gaano ko siya kamahal. Bigyan niyo po sana ako ng pagkakataong maipadama ko iyon sa kanya. Ganon din po sa aking anak. Sa amin pong magiging anak. Gusto ko po siyang makita. Gusto ko po siyang mayakap. Mahagkan. Makita kung paano siyang ngumiti. Tumawa. Lalo't higit gusto kong maipadama sa kanya ang aking pagmamahal. Please Lord, I love them very much. At alam kong alam niyo rin, kaming mga anak niyo. Sana'y maging sapat ang pagmamahal na ito para bigyan niyo pa sila ng pagkakataong mabuhay. Para ang awa niyo na po, alang-alang sa isang dakilang pag-ibig.
Hindi niya alam kung gaano siya katagal na nakaluhod at taimtim na dumadalangin ng paulit-ulit. At hindi niya ikinahiya sa kanyang sarili ang mga luhang naglanda sa kanyang mga pisngi. Hindi rin niya nararamdaman ang pangangawit at pamimitig ng kanyang mga paa. Halton anak, baka tapos na ang operasyon sa loob. Tayo na. Awang-awa si Doña Tiding sa anak. Halos madurog ang puso nito sa nakikita nitong paghihirap ng kalooban ng kanilang si Halton. Luhaan man parang bata kayong yumakap sa ina si Halton. Ma, I want them both, aniya. Paano kung... Anak, wala tayong magagawa. Kailangang tatagan mo ang loob mo. Kailangan ngayon palang maging matapang ka na, ano ta naman ang mangyari. Ma, urong sulong namang lumapit si Buboy sa mag-ina matapos nitong magpuno ng hangin sa dibdib pagkatapos ay pinakawalan. Pare, sa nakikita nitong paghihirap ng loob ni Halton, wala itong pinagsisihan sa kanyang naging desisyon na puntahan ang mga taong malapit sa puso ng babaeng minamahal. Oo, inaamin niya, masasaktan siya sa posibilidad na kauuwian ng kanyang ginawa. Pero wala na palang hihigit pa sa kaligayahang madarama ng isang nagpapakabayani. Buboy, salamat. Utang ko sa iyo ang lahat ng ito. Maraming maraming salamat. Malungkot na ngumiti si Buboy. Wala iyon. Ginawa ko lang naman ang alam kong tama at nararapat. Wala kang dapat alalahanin. Anito, tayo na nga sa loob. Baka tapos na ang operasyon. Tiyak ko ikaw ang unang hahanapin ng doktor. Inalalayan pa siya ni Buboy sa pagpasok ng ospital sa pamamagitan ng pag-akbay nito sa kanyang balikat. Nakakahiya. Hindi niya inaasahan na ganun pala siya kahina pagdating sa ganoong sitwasyon. Hindi nga nagtagal, lumabas na ang doktor sa loob ng operating room. Nagtatanggal na iyon ng guwantes sa kamay. Dok, halos hindi humihingang usisa niya agad sa doktor. Tagumpay ang operasyon, nakangiting sabi nito. Sino sa kanilang dalawa ang naligtas? Milagro, iho. Pareho silang ligtas. Hindi pa rin nagbabago ang ekspresyon ng mukhang tugon ng doktor. At malusog ang anak mo. Babae, congratulations. Automatikong tinanggap iyon ni Halton. Totoo po, Dok. Napaluha sa katuwa ang sambit niya. Nayakap pa niya ang doktor ng mahigpit sa matinding katuwaan. Maraming maraming salamat po, Dok. Huwag ka sa akin magpasalamat, iho. Ginawa lang namin ang aming obligasyon. Ang magligtas ng buhay. Ang higit at dapat mong pasalamatan ay ang nasa itaas. Dapat pa rin namin po kayong pasalamatan. Isang nasisiyahang ngiti ang kumawala sa labi ng doktor. Tulog pa siya hanggang ngayon, pero kusa na siyang magigising pag lumipas ang pampatulog na itinurok namin sa kanya. At ipagpaumanhin ninyo, bukas pa siya pwedeng kausapin. Makatutulong iyon sa kanyang kondisyon kung sapat siyang nakapagpahinga. Maya-maya lang nasa nursery na ang bata. Pakihingi niyo na lang ang number niya sa nurse. Okay? Yes, Dok, maraming salamat po ulit.
Parang nakalutang sa hangin si Doctor Mustiera habang naglalakad patungo sa kanyang private room. Labis-labis ang kanyang kasiyahang pumupuno sa kanyang dibdib ng mga sandaling iyon dahil naging tagumpay ang operasyon. Ibig sabihin, marami na naman silang nadulutan ng kasiyahan. Lalo't higit ay may nadugtungan na naman sila ng